So, nag-update na rin naman ako sa inyo. So, update ko na rin kayo dito sa ating five heads na ito yung dediretso natin na fattening. Kasi August ngayon mga kapigmate, dito sa lugar ko, pagdating ng August, napakamura ng mga biik. Napakamura ng mga biik. Pero ang harvest nito mga kapigmate ay December. So December, four months na alaga. So ayan sila. So bali ito ay winalay natin ng twenty-six days. Kasi ang buyer natin nito ay hindi pa natin kilala at hindi pa natin alam kung marunong talaga siya or uh, sanay na siya sa pag-aalaga ng baboy. Kasi kalimitan kasi sa mga baguhan sa nag-aalaga ng baboy, pagkabili ng mga biik mga kapigmate, at pagkarating sa kanila, kung dito ay dumating, ano, umalis dyan na ang mga dumi nila, yan, mga buo-buo na ganyan. Yan, ito naman nadurog na. Yan, durog na kakaapak nila. Yan, buo-buo ganyan mga, ng ganyan mga kapigmate. Pagdating sa kanila, mga nagtatae. So, ang ginawa ko dito, after walay, uh, mas maaga natin winalay, tapos kinondisyon natin ng ilang araw. Tapos, kailangan yung mga kondisyon na kondisyon talaga, sanay na sila ng pabago-bagong pakain. Kaya ginawa natin yon. Tapos, nirelease natin ay talagang mga hindi naman nagtatay sila, walang, walang nagtatay at magandang kondisyon. Sanay na nawala yung nanay nila. Yan. So, ito sila ngayon. So, bali, ano to, eleven days after walay, ah. So, eleven days old after walay. So, ayan. So, pag ano talaga mga kapigmate, uh, pag ganito na sariling alaga nyo at sanay kayo sa pag-aalaga ng baboy, yung eleven days nyo, uh, malalaki na talaga. Ayan. So, mga kondisyon niya mga yan. So, hindi ko pa sila nalilipat mga kapigmate sa kulungan nila. So, pansamantala, dito muna sila. Ayan, dito muna sila. Hinaharangan ko lang kasi mga kapigmate, pag hindi ko to hinarangan, ah, tumayo lang sila, diretso, <laughs> liban dito sa kabila. So, meron tayo dito isang inahin. So, hindi pa masyadong tapos tong ating kulungan dito. Ito, ah, sisimentuhan ko pa yan. So, ito yung isa nating inahin. Yan, dito ko ilalagay yung lima. So, itong isang buntis na inahin natin nandito kasi ginagawa ko pa yung kulungan niya. So, doon naman sa kabila, hindi ko mailagay doon kasi nandun yung mga buhangin para gawing ano pang gawa ko dito. So, kulang tayo sa budget. Kaya tis-tis muna. Yan. Ang mga ina naman ng mga to, ito. Yan. Ito po, ito po yung ina niyan. So, nakas na, kas na, nai-ay na po yan. So, yun lang update ko sa inyo mga kapigmate. So, yung isa may sugat. May sugat.
Baka matetano ka. May sugat doon yun. May sugat yung isang biik sa tiyan. Siguro sa kawad kung saan niya nadali. So yun lang. Good morning, good morning.